Napakalaking kumpul-kumpul na bukol yung nilapit kay Vice Mayor Doczar Candelaria. Kadalasan si Doc alam na niya yung bukol kapag nakita niya. Pero kapag may duda siya, kailangan pa ng mas masusing pagsusuri.
Ito ba? Lumaki ba ito o ganyan na rin, oh?
Mali, maliit ng konti dito yung una.
Dati, tapos lumaki. Yung mga lab test niya, saan po manggagaling?
Ito kailan?
Nung two thousand, ay ano po, February po, this year po.
February twenty-five, twenty twenty-five.
Nag-start ako. Tapos tini
Eh, sa akin eh, C T scan. Yun lang.
C T scan.
Tapos,
Kahit dito na lang po siya magpa-C T scan. Kahit, ah, kahit saan.
hindi, kahit saan.
Tapos po,
O ngayon, may gastos ka. Hindi naman basta bukol yan. <laughs> Kung ano pa eh, merong suspensa na baka hindi, hindi, mix yan, mix.
like po,
Siguro, mga,
cancerous.
pwede.
Wag na tinapok na eh, no?
Pwede lang, pwede.
Diretsahin na natin. Cancer na yan kasi biglang ang laki. Nung una kasi malobo.
Biglang laki, biglang laki, tapos ang dami.
Tapos nanganganak. Mm-mm.
So, step ladder ang gagawin ko dyan, hindi pwedeng ganun dahil ang dami. So, step ladder na incision ang gagawin natin dyan. Kung yan eh, ano, cancerous, tanggal, tatanggalin natin as much as possible, pero baka bibigyan ka ng chemotherapy.
Mm-mm.